Ayan, good morning sa inyo lahat dyan mga kaloy. Welcome back dito sa panibagong vlog natin. Again, kung bago ka pa sa YouTube channel mga kaloy, papindot na lang notification bell at pasubscribe na din para updated kayo sa sunod pa natin mga video. So ngayon mga kaloy, meron tayong kinakabit nung naalala last video na gumagawa kami ng Master Marlo. May sliding door tayo na gawin French type. So ito na yan. Ano lang yan mga kaloy, traditional lang yan. <clears throat> Yan, buo na yan. Ito. So, French type yan. Wala pa yung ano natin. <clears throat> So, ang gagawin natin ngayon mga kaloy, lagyan muna natin siya ng ano, bago natin lagyan ng salamin para hindi tayo mahirapan pagkabit ng lock. Lagay muna natin itong lock. Ito yung lock na cylinder lock. Ito yung mga kaloy. Pababa yung ano nito mga kaloy pag nagkabit tayo nito. Yan. Yo. Yan. Thumb turn yung kabila nito, yung kabila sa labas, susian. Yan yan mga kaloy. Yan, ha, mga master. Yan na ikabit natin. Pang sliding talaga to. Itong lock na to, pang slide talaga to. Na heavy duty kung gusto mong heavy duty. Tapos, <clears throat> yung pinaka plus lock nito ay ano lang, plus lock number. Wala na siyang ano. Pero pwede naman natin gawin double lock. Sa akin, handle na lang nilagay ko, number 10 at saka number 11. Ngayon, bubutasan, tutuloy-tuloy lang muna yung video natin mga kaloy. Abangan nyo lang pag sa sunod ko ng video, yung paglalagay ng French type, ano? Pag nakasalpak ng salamin. Ngayon, lock lang muna tayo. Yan. Pattern lang natin dito, yung guguhitan natin. Depende naman sa inyo kung marunong na magkabit nito mga kaloy. Iba-ibang technique nito. Sa akin kasi dinidirekta kung ano tawag nito para kapa-kapain nyo lang kung gusto nyo ano. Pero sa akin, kanya-kanyang diskarte nito. Pero para sa nakakaalam lang, yung mga nakakaalam, huwag na manood. Para lang naman to sa hindi pa nakakasubok ng mga ganitong hindi pa nakakabit ito. So yan, pinapattern ko na, basta pa-pattern lang natin. Pa-pattern natin yung mga butas. So, habaan lang natin yung video na yan mga kaloy. Tuloy-tuloy lang natin. Ano pala. Yan. Tapos ngayon, ito i-pattern natin itong cover. Ito ang bubutasin natin.
Yan. So, pattern natin. Huwag baliktarin mga kaloy. Kailangan pababa yung ano ng hook natin. So, eskwalahan natin ito mga kaloy, yung pinaka ano natin. Yan, para hindi tayo paglipat sa kabila para tugma yung butas. Yan. Tapos, sama na natin ito mga kaloy pag pattern, para isang ano lang sa grinder. Meron na kasi akong nilagay yung ginawang pattern nito. Ito lang yan. Yan. Para isang grinderan lang. Diba? So yan, grinder rin lang naman ito mga kaloy. Kung may pangkayod kayo dati, kinakayod ko lang ito, nawala yung pangkayod ko. O yung pwedeng grinder na lang.
Ayan mga master, tapos na natin pagbutas. Ayan, pasok na natin yung lock. Ayan, butas niya. Ayan. Ha? So, ipasok na natin itong lock dito. Yung pinaka-cylinder niya. Ngayon, lagay natin yung lock. Siguro din natin hindi mabaligtad. Pag ganyan, ito yung loob, balo. Yun nandiyan paloob yan. Tapos lagyan natin siya ng ano para hindi na gagalaw-galaw yung itong bolt na to. Nasa harap bago natin lagay yung cover. Ganun kadali maglagay ng lock mga kaaloy. Kung ano, pwede namang kapa-kapain natin para makuha natin yung saktong ano ng butas. Tapat-tapat lang ng tornilyo. Lagay natin yung cover. Ayan. Ayan. Dalawang tornilyo lang ginagawa ko kasi yung apat dapat ito mga kaloy, yun ang ginagawa ko para matibay. Dinirekta ko ng iano sa frame, butas. Kasama doon sa loob, parang iipitin niya ano, tibay niyan pag ganyan. Yung iba naman ito mga kaloy, pinalabas mo na pangit pagka masyadong usli ito, di ba? Ayan o. Testing natin, testing natin. O, di ba? Ayan. Tapos susi. Saan na ba yung susi nito? Ito yung susi. Sa labas. Testing natin yung susi. Diba? Ganun lang kadali yan magkakabit ng ano mga kaloy. Basta makuha natin yung saktong ano, butas. Tapos ilagay na rin natin itong handle. So yan. Ito ay yung para sa taas. Uy! Di na natin siya lagyan ng lock, double lock. Ako di naman gawin natin number 12 to, pero masyado nang abala kasi parang partition lang naman kasi ito ng ano mga kaloy. Partition lang ito ng condominium ng kwarto para magiging kwarto yung nasa bandang dulo. So kung main door na gagawin mo rito, gawin natin double lock para safety, di ba?
Yan. Kasi kung yung disusi dito mga kaaloy, madali di masira yun eh. Diba? So yan, okay na yan. Sit na yan. Kompleto na yan. Ready to salpak na to ng salamin. Pero ang gagawin ko nga dito, tatanggalin ko rin naman ito. At least nakasit na rito. Doon na ito kasi pagka binibiyahe natin ito, mahirap na makabinibiyahe natin na agad ito, no? So, pwede siguro sapinan ko na lang, malayo-layo. Pero wala na siyang tanggalan dyan, no? So, yun. Yan dito na lang itong video mga kaloy. Abangan nyo yung sa sunod kong video doon sa French type. Pagkagawa na nito ng salamin, salpak na. So yun, sana panoorin nyo hanggang dulo at sana nakatulong ito sa yung video na to sa gustong matuto pagkakabit ng mga ganito. Itong mga lock na ito mga karagdagan ko, pwede gamitin ito ng kahit sa tubular, pwede gamitin, pero pang ano lang talaga ito, pang tawag nito, pang SD section lang, mga traditional. So yun, hanggang dito na lang video mga aloy. Salamat sa panonood and God bless us all.